Naaalala mo pa ba ang saya ng pagiging bata? Yung takbo ng takbo, tawa ng tawa, at walang takot mangarap. Ngayong Linggo ng Kabataan twenty twenty-five, muling ibinida ng kabataang CamNorteño ang sigla at ligaya na bumubuhay sa ating komunidad. Sa bawat obra at bawat galaw, ipinaalala nila na ang kabataan ay may tinig at talento na dapat pakinggan at ipagmalaki. Sama-sama silang tumakbo, naglaro at nagtawanan, hindi lang para sa parangal, kundi para sa mas maliwanag na bukas. Sa mga larawang kanilang nilikha, binigyang kulay nila ang mga kwento ng pag-asa at pagbabago. At sa gabi ng parangal, kinilala ang mga huwarang kabataan. Patunay na ang mga kabataan ay hindi lamang inspirasyon. Sila ay pagkilos, sila ay pag-asa. Totoo nga na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. At ngayong Linggo ng Kabataan twenty twenty-five, pinatunayan nilang sila rin ang kasiyahan, lakas at kinabukasan ng Camarines Norte. Kaya kabataang CamNorteño, kayo ang bida, kayo ang kwento, kayo ang pag-asa.